Tuloy. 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 Tuloy bira. Tuloy bira. Tuloy bira. Wala nang bira, amigo. Pasok na, amigo. Pasok. Pasok. Amigo, balik kanan, amigo. Kanan. Sabi din sa kahoy. Kanan. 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 Tuloy lang pasok, amigo. Tuloy lang pasok, tuloy kanan. Tuloy pasok, tuloy kanan. Wala nang kanan, pasok na lang. Wala nang kanan, pasok na lang, pasok. Tuloy pasok. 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 Tuloy pasok, gapang. Pasok. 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 Alalay area, tuloy pasok. Alalay area, tuloy pasok. Wala nang pasok. Area na lang. Area. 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 Tuloy area. Tuloy area. Baliktarin pa na. Ayan. Natin eh, baliktarin pa. Tuloy area. Tuloy area. Alalay area. Alalay area. Iya, alalay lang. Alalay. Alalay area. Meron partner. Baliktarin natin, partner. Ah, tuloy area. Tuloy area. Tuloy area. Tuloy area. Tuloy area. Tuloy area. Tuloy area, amigo. Tuloy area. Tuloy lang. Tuloy area. Luwagin, tanggalin natin lifting belt. Baliktarin. Tigil.
Nakahubad pala tayo. Sorry, sorry, sorry. Mga lahat, mga lahat na mga minamahal kong viewers. So, sorry, no. Damit muna ako. So, pasensya na yung mga kaidolan ko dyan, no. Mga, mga kaidolan ko, minamahal kong solid viewers, mga kaidol ay. Pasensya na po, no, kasi nakahubad pala ako mga kaidol, no. So, waiting po tayo mga ka-idol.
Waiting! Dito muna tayo sa ating mga kaidulan. Ah, basa-basa muna tayo mga kaidol, no, habang ay waiting tayo sa trabaho, no, mga kaidol. Basa muna tayo sa ating maliit na Bible na upang gabayan tayo sa lahat ng ating o, o, sa lahat ng ating oras na paggagawa mga kaidol, no, na gabayan tayo ng Diyos Ama mga kaidol. So sandali lang po mga kaidol, no, ay putulin muna natin mga kaidol. Ah, basa muna tayo ng kunting minuto lang mga kaidol. Pakita ko sa inyo mga kaidol, no, yung binabasa ko mga kaidol ay pwede rin ninyong basahin mga kaidol, no. Ang aral sa uh, ang aral mula sa puno ng igos mga kaidol. Ito mga kaidol, oh. Ang aral mula sa puno ng igos. O, di ba mga kaidol? So, yun mga kaidol ang binasa ko mga kaidol, no? Subukan nyo basahin mga kaidol na upang ah, maunawaan nyo mga kaidol ang, ang ating buhay mga kaidol, no? Ang aral mula sa puno ng igos mga kaidol. Yan, no, mga kaidol, no? Ulit-ulitin nyo. Uh, basahin mga kaidol na upang mawa, maunawaan ninyo mga kaidol kung ano man itong nasa laman ng ating Bible mga kaidol na maliit, no, na napaka halaga sa atin to mga kaidol.
So basa-basa lang muna tayo mga ka-idol, no? Habang tayo ay nagwi-waiting mga ka-idol. Waiting or nothing o mga ka-idol, no? Sa lahat ng ating mga kaibigan dyan, please support po sa ating uh, maliit na channel mga ka-idol na upang madagdagan pa ang ating tatlong unit ka-idol po. po. Sa lapid naman yung dila natin ah. Sa lahat po ng nakagusto sa ating vlog o napadaan, so inanyahan ko kayo mga ka-idol, no, na please support po sa aking uh, maliit na channel mga ka-idol na upang madagdagan pa, no mga ka-idol. So sino man na nakagusto, please share sa ating mga kaibigan and wag, wag magkalimutan mga ka-idol, no, mag-like na upang matulungan nyo pa ang aking uh, channel mga ka-idol, no. Kung kayo mga ka-idol ay nadaanan nyo yung aking uh, video mga ka-idol na may patalastas na mga ka-idol, no, please wag po natin i-skip mga ka-idol na upang yan po ang ikakatulong nyo po sa akin, no mga ka-idol. So sa aking mga ka-idolan dyan, so sana nasa mabuting kalagayan po tayo nung lahat. Sa lahat ng aking mga solid supporters na nawa po ay magiging maayos po yung kalagayan natin mga ka-idol, no. So bago po magtrabaho ay huwag kalimutan manalangin muna ang ka- ka-idol, no, kahit kunti lang mga ka-idol, na upang humingi tayo ng gabay sa ating uh, Panginoon Diyos mga ka-idol, no, na upang hindi tayo pabayaan sa lahat po ng ating ginagawa mga ka-idol na napaka danger, no. So hanggang dito na lang po ang itatampo, itatampo ko sa inyo mga ka-idol. So thank you po. See you next vlog mga ka-idol.